Gis, alas 4 ng hapon, nandito po si Ate Mimi Pamad.
Mimi.
Kasama kanyang mister, si Kuya Lolo.
Kasama Lolong Pamad.
At meron po silang napulot na sako na naglalaman ng mga
Telang tahiin.
telang tahiin. Ayan. Ate, saan niyo po napulot?
Consuelo, sir.
Sa Consuelo. Sa kalsada.
Sa kalsada po.
Paano niyo po napulot? Nadaanan niyo?
Nadaanan namin.
Nadaanan. Oo. Pwedeng pakita natin.
Akala namin basura.
Ayan.
Hinigpitan. Ito po, mga tahiin.
Parang pang-uniforme, no?
Oo. Ganyan. Mga ganito, lahat.
Lahat. Oh. Okay. Ano po yung nakasulat sa card? Okay, basahin natin. Baka may pangalan.
Ito po.
Ayan, oh. So, eto. May cutter, pangalan, nakapangalan kay Ruel Lactao at Spreader Rodolfo Perez. Ayan. So, sige, sa may-ari, kuhanin lamang po dito sa Radyo Natin Guimba itong sako ng mga tela, ng mga tahiin. Ano?
Tahiin po.
Taga saan po kayo, nanay?
Taga Maturanoc po, Purok Tres.
Maturanoc. Maraming salamat at sana nga makuha na may-ari itong mga tahiin niya.
Opo. Kawawa naman po yung magtatahi. <laughs>
Opo. Salamat po, nanay, tatay.
Sige po.